Palagi nating sinasabi na pagdating sa love, sa una lang masaya. Tama, sa una lang talaga masaya. Pero hindi iyon ang dahilan para maghiwalay kayong dalawa. Sa relasyon kasi, minsan darating kayo sa puntong mag-aaway araw-araw. Yung tipong puro na lang galit yung nangingibabaw. Minsan, naisip ninyo na parang pareho nyo na lang gustong umayaw. Walang intindihan ang bawat side. Walang may gustong magbaba ng pride. Yung tipong kahit maliliit na bagay, pinag-aawayan. Hanggang sa araw-araw na lang kayong nasasanay. Kaunting pagkakamali, mag-aaway agad. At ayaw ng pag-usapan pa. Ito yung relasyon na toxic na at hindi mo pwedeng baliwalain at hayaan na lang. Alam mo, lahat tayo dumadaan sa ganyang sitwasyon. At kapag nasa ganyang sitwasyon ka ngayon at pinili mo pa ring mag-stay sa isang tao, dyan mo palang makikita yung halaga at pagkatuto mo sa pagpasok sa isang relasyon. Maiisip mo rin na kahit palagi kayong magkaaway ng taong mahal mo, tatatak sa isip mong kayo pa rin hanggang sa dulo. Normal lang kasi ang mag-away. Isipin mo kapag naghiwalay kayo, kapag ba naghanap ka ng bago, hindi mo mararanasan ulit ang mapagod, magalit, magsawa o sumuko. Isipin mo, aabot at aabot ka sa puntong mag-aaway rin kayo palagi. Makikipagtalo ka muli na halos gustong-gusto mo nang sumuko. Pero tandaan mo, kagaya ng palagi kong sinasabi, kapag ikaw yung sumuko, ikaw yung talo. Yung iba kasi, iniisip na kapag naghanap sila ng bago, hindi na sila mapapagod, magsasawa at makikipagtalo. Maling-mali sila roon. Kaya ikaw na nanunood at nakikinig, sana maintindihan mo na hindi solusyon ang pagsuko kapag hindi mo na maintindihan yung taong mahal mo. Matanda na tayo, huwag na nating gawing palusot ang pagkapagod para lang sa kagustuhan mong makipaghiwalay. Tandaan mo, kapag ang isang relasyon walang away na nagaganap, mabilis lang iyan masira. Kasi minsan ang away ang nagpapatatag ng relasyon. Kaya bago ka sumuko, alamin mo muna ang halaga ng isang tao sa buhay mo. Tandaan mo yan. God bless.